Time check mga ka-asenso, 4:21 in the morning. Kagigising lang po natin kanina around 4. Pero every 1 hour nagigising po ako dahil nga po sa ingay ng mga biik. Ngayong second day, dahil pinanganak po ito ng April 4, ngayon po ay April 6. So ikalawang araw po ngayon at ito rin po ang ikalawang beses na ako po ay natulog sa tabi ng aking alagang inahin. Ayan po, sarap ng tulog nating Mama Pig. <laughs> Ayan po ang kanyang mga piglets. Natutulog na po dahil natapos na po silang dumede. Nag-start po silang dumede alas 4 kaninang umaga at ngayon po ay 4:21 AM. Nasa magti 30 minutes na o 21 minutes nang nakalipas. Yung iba natutulog na at yung iba naman ay tuloy-tuloy pa rin sa pagdede. Dahil nga po sa pagdede, napapansin ko, nag-aagawan po sila sa isang nipple kahit na marami po ang nipple ng kanilang nanay. Sobra po ito ng isa dahil 14 nipples po ito at sila po ay 13 piglets lamang. Ayan po, update lang po ito sa ika second day. Bukas po, ika third day, mag-i-inject po tayo dito ng iron. I-update ko po kayo pero hindi ko na po ipapakita yung pag-inject dahil bawal nga po sa community ni Meta at ni YT. Ayan. Ayan lang po, update ko sa inyo. Ito po ang aking buhay ngayon. Galing po tayo sa isang malamig, magaan na trabaho. Pero mas pinili ko po ito dahil ito po talaga ang tawag ng aking, o ito po talaga ang hinahanap-hanap ng aking hilig, ang pag-iikot sa mga kapwa nating magsasaka. Yan, oh, magsasaka na tayo ngayon. Farmers na po tayo, mga kaasenso. Hindi po alintana o hindi ko po tinitingnan kung anong propesyon ng aking natapos. Ang akin pong stand sa sarili ay sa edad ko pong ito, lagpas-lagpas na po sa kalendaryo, yung kurso na meron po ako ay ibabahagi naman po natin sa mga bagong graduate para magkaroon naman sila ng slot o pwesto o mapagtrabahuhan dahil ibinigay na po natin sa kanila. Ayan, maraming maraming salamat at natutuwa naman po ako kahit na tayo po ay kumbaga masasabi natin early retired na o tambay na tayo, wala na po tayong trabaho. Pero ito matuturing pa din naman natin itong trabaho dahil kung paano po natin minahal yung kumpanya ng ating mga naging boss, ganun din po sa ating mga sinimulan. Ngayon po, nandito po tayo, nakabakasyon po ako dito sa lugar ng aking parents. Pero sa mga umuorder po ng RTL, patuloy po tayo. May mga tao po kami na nagdi-deliver. Kami po ang mga nag-aasikaso sa mga nag-o-order at kami po ang nag-a-arrange ng mga delivery. So, message lang po kayo kung kayo po ay o-order. Maraming maraming salamat po. Minsan hindi po ako makakapag-reply dahil busy din po ako. May inaasikaso po ako at Marami po tayong mga ginagawa din minsan.